May mga lugar sa opisina na akala mo ligtas kang makakapagpahinga. Pero paano kung habang natutulog ka, may gumagalaw pala sa dilim? Pakinggan ang kwento ng isang listener natin mula sa Convergys Eastwood. Noong araw na yon, lunch break namin sa Convergys Eastwood. Pero imbes na kumain, nagdesisyon kaming magpahinga ng kaibigan ko sa sleeping quarters. Ako humiga sa kama. Siya naman nakarelax sa lazy boy chair. Habang nagkukwentuhan kami, bigla kaming natahimik pareho. May narinig kaming kaluskos. Isang malinaw na tunog, parang susi na tumama sa ID lanyard habang may bumaling sa kabilang kama, yung tipong naistorbo sa pagtulog niya. Reflex ko pa nga na pa, sorry po ako. Akala ko kasi may kasama kaming iba na natutulog din. Makalipas ang ilang minuto, ayon sa kaibigan ko, nakatulog na raw ako. Pero siya hindi makatulog kasi parang ang tagal gumising nung taong nasa dulo ng kama. So tumayo siya mula sa lazy boy para silipin. Pagtingin niya, wala. Walang tao. Kami lang dalawa ang naroon sa sleeping quarters. Gusto na raw niyang tumakbo palabas, pero hindi niya raw ako maiwan kasi ang himbing ng tulog ko. Kaya nagtago na lang siya sa ilalim ng bandana niya. Nagtalukbong para hindi makita kung anuman yung gumalaw. Pagkagising ko, inaya niya agad akong bumalik sa production floor. Doon niya lang ikinuwento sa akin ang nangyari. At halos manlamig ako. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan yun. Kasi yung tunog ng susi, yung biglang pagbaling, parang totoong tao. Naiirita pa na parang naistorbo lang sa pagtulog. Pero ang totoo, wala namang ibang nandoon, kundi kami lang. Akala mo simpleng break lang sa trabaho. Pero minsan, may kaluluwang gustong magpahinga rin at ayaw maistorbo.
Tahimik ang gabi pero gising ang anino. May boses sa isip, pabulong pero buo. Dahan-dahang sinisira ang katahimikan, hinahatak papalapit sa kanyang kalungkutan. Ako ba to? O siya na? Ang kamay ko'y hindi ko na kilala. May bulong sa dilim, di ko mapigil. Kilabot sa kalabit. May apoy sa mata, malamig ang hininga. Nasa likod mo na pala.